Magandang araw mga master. So wala nang intro-intro. For today's video, share ko sa inyo kung paano natin malalaman kung ilang watts ba yung nagagamit natin sa buong araw, or sabihin natin twenty-four hours. Okay? Isang buong araw. So gumawa muna tayo ng uh, format na ganito, yung ating uh, appliances or fixture. Ibig sabihin, ito yung mga ilaw natin. Halimbawa, sa appliances natin, kung ref, washing machine, A C, ceiling fan, at kung ano-ano pa yung ginagamit natin sa bahay, T V, and microwave. So ito yung ilalagay natin dyan. And then dito naman sa power consumption, kung ilang watts yung unit na ginagamit natin na yon. Okay? And then dito sa pangatlo, dito yung regular use in hours. Ibig sabihin, yung uh, regular na oras na ginagamit natin sila. Yan, sa buong araw. Okay? And then the last is calculating load. Ito yung kukompute na natin, yung bawat uh, equipment or bawat appliances or bawat ilaw. Okay? So umpisahan natin dito sa appliances and fixture. So sundan nyo lang po. Ayan, para matutunan din ng iba. Halimbawa, gumagamit tayo ng L E D na bulbs. Okay? Sulat natin L E D bulbs. So iba't ibang wattage po yan. Merong fifteen watts. Okay. And then merong nine. Merong five. And then merong uh, three. Ayan, iba-ibang wattage. Halimbawa lang po ito. So ilang fifteen watts yung gamit nyo? Sabihin nyo isa. O itong nine watts, sabihin mo dalawa. Halimbawa lang po. O sabihin mo tatlo yung five watts. And then apat yung three watts. So halimbawa lang po ito ha. So isulat nyo pong ganyan. And then dito sa regular use in hours, ilang oras ba natin siyang nagagamit? Yung isama rin lang natin kasi hindi naman continuous natin yung ginagamit. Kung minsan, pag madilim lang sa kwarto, bubuksan natin, saglit lang. So sabihin natin uh, eight hours kas kasama na yung sa gabi. Okay. So walwalong oras. In short. Okay. So tigwalong oras. And then mamaya na natin computein. Maglagay muna tayo ng example dito sa appliances. Halimbawa, uh, ref.
Sorry, hindi pala nakita. So, yung ref natin. Okay. So, ang gamit natin, isa. Ilang watts ba yung ref natin? Sabihin natin eight hundred watts. Example lang po yan. So, ito ay twenty-four hours. Dahil walang patayan po yan. Ayan. Hindi naman na uh, kapag ka ginamit natin yung ref, eh, ganon kalaki yung konsumo niya. Kasi once na na-reach niya yung temperature base dun sa setting natin, namamatay po yung ating compressor. Nag-cool uh, down siya dahil na-reach niya yung uh, temperature. So kumbaga, bumababa yung ating uh, konsumo doon. So makikita natin doon sa details ng ref yung uh, maximum cooling time niya, kung ilang watts yung nandun. Makikita po natin yan doon. So halimbawa po eight hundred, okay? And then twenty-four hours natin ginagamit. And then ano pa yung iba natin ginagamit? Um, T V. Yung ating television. So sabihin natin isa na lang dun sa ating living room. So yung T V, ilang watts po ba? Sabihin natin five hundred. Halimbawa, five hundred. So ilang oras natin siyang nagagamit sa twenty-four hours na yon? Uh, sabihin natin mga five or eight hours. O five na lang. Okay. And then ano pa yung appliances natin? Ah, yung ating washing machine. Washing machine. So isa. And then ilang watts ba yon? one thousand two hundred. Sabihin natin one thousand two hundred watts. So sa loob ng isang araw, pagka halimbawa naglaba tayo, hindi naman araw-araw yun eh. So sabihin natin two hours. Okay. So siguro sapat na itong example. And then kayo na yung bahalang mag-additional uh, kung ano pa yung mga ginagamit nyo. So compute na natin. So dito tayo sa L E D. Yan. Tingnan nyo po. Wala kasi tayong taga-video eh. So isang fifteen watts at walong oras. So ibig sabihin, isa, i-multiply natin sa fifteen watts. And then multiply natin sa eight. Okay. So makukuha na natin dyan kung ilan yung watts niya. So ganun dun dito sa susunod. So two times nine times eight.
Okay. Ngayon, sundan nyo lang po. And then, tatlo na five watts. So, multiply natin yon. three times five times eight. Ayan. Okay. And then, yung pang-apat nating bulbs. So, apat na three watts. So, four times three times eight. Okay. Kompletuhin muna natin bago natin sagutan. And then, dito sa ating ref. So, eight hundred watts. So, one natin times eight hundred. So, twenty-four hours naman yon. Okay. Next, television. So, one times five. five hundred. Sorry. So, times five. And then, dito sa washing machine. So, one multiply one thousand two hundred. Then, times natin sa dalawang oras. Yan. So, compute na natin. So, fifteen times eight. Ang magiging sagot po ay one twenty. So, sa pangalawa naman, two times nine, eighteen times eight, one forty-four. Okay. So, dito, three times five, fifteen times eight, one twenty. Watts po yan, ha. And then, four times three, twelve times eight, ninety-six. And then, eight hundred times natin sa twenty-four, nineteen thousand two hundred. Okay. And then dito, five hundred times five, two thousand five hundred. And then the last, one thousand two hundred times two, two thousand four hundred. So ngayon, kapag ka itinotal po natin yan kung ilang watts, so bali ang lalabas po dyan is twenty-four thousand five hundred eighty. Okay, watts. Ngayon, i-divide natin yung one thousand dyan. Divide po natin ang one thousand para makuha natin kung ilang kilowatt siya. So, bali magiging sagot po dyan ay twenty-four point five eight Kilowatt hour. So ngayon, ito i-multiply nyo po kung magkano ang singilan dyan per kilowatt. Okay. So ganun lang po kadali para malaman natin yung konsumo natin sa isang araw. Hanggang dito na lang po at maraming salamat mga master. Bye-bye!